Protesta sa Amerika, lalong lumalala noon pang nagsimula ang gulo sa Gaza. Ilang libong mga estudyante sa mga kilalang unibersidad ang nagpahayag ng kanilang hinaing laban sa pamahalaang sumusuporta sa Israel. May ilang nagsuri sa kung bakit gano'n na lamang ang pagsuporta nila at ang matibay na pagpanig sa Hamas at Palestina, kahit pareho namang nalalagasan ng mga sibilyan ang dalawa. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na isang taon ang nakalipas at tila natuntun din kung sino-sino ang tunay na nasa likod ng mga kaguluhan. Isa sa nagbibigay ng pondo at sumusuporta sa mga protesta ay may kinalaman sa Pilipinas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Hindi gaano nababalitaan sa Pilipinas ang mga nangyayari ngayon sa Amerika dahil sa nakatuon ng isip ng taong bayan sa mga balita sa loob ng bansa, kasama ang pang-aabuso ng mga Intsik sa Coast Guard ng Pilipinas. Kung mayroon mang balita mula sa ibang bansa, ito ay hinggil sa labanan sa Ukraine at ang pag-atake ng Israel. Ang hindi alam ng karamihan ay, ang napakalaking gulo ngayon sa Estados Unidos ay kailangang maunawaan ng mga Pilipino. Mula nang sumugod ang Israel sa Gaza bilang ganti sa pagsalakay ng Hamas noong buwan ng Oktubre taong 2023, sandamukal na protesta sa buong Estados Unidos ang nabuhay at ang sigaw nila ay, "Free Palestine from the river to the sea." Sa mga hindi gaano pamilyar sa pinahayag ng mga nagpoprotesta, ito ay mga katagang nangangahulugan na palayain ang Palestina mula sa ilog ng Jordan hanggang sa Red Sea. Sa madaling sabi, ito ay hiling na pag-eradicate sa buong Israel o ang pagpatay sa lahat ng mga Israeli. Sa makatuwid, ito na ang sinabi ng charter ng Hamas, ang kanilang tenet o ang pangunahing layunin. Na ayon sa United Nations ay ang pagpatay sa lahat ng Hudyo, hindi lamang yung mga nasa Israel, pati yung mga nasa ibang bansa. Ayon sa charter, ito ang magbubukas sa panahon ng paghukom ayon sa Islam. At ang pagsigaw ng "From the river to the sea, Palestine will be free" ay pagsang-ayon sa prinsipyo ng Hamas.
Mababalitaan ngayon ang mga kilalang unibersidad sa Estados Unidos katulad ng Harvard, Yale, Berkeley sa California, Universidad ng Ohio, kung saan libo-libong mga estudyante ang nagpoprotesta laban sa Israel. Sa The Harvard Crimson, bago matapos ang buwan ng Abril 2024, inulat na nagtayo ng kani-kanilang tents ang mga makapalestinya na nagpoprotesta sa bakuran ng Universidad ng Harvard. Sa The National News noon ding isang buwan, nag-hunger strike pa nga ang maraming makapalestinya na estudyante ng Yale laban sa pagsuporta ng Amerika sa Israel. Sa AP News, ibinalita na mas kumalat ang mga pro-Palestinian na protesta sa mga unibersidad ng Estados Unidos matapos ang pag-aresto sa sobra sa 100 mga estudyante sa Universidad ng Columbia. Mula pa noong una, mayroong kakaibang pangitain na napapansin ng mga sumusubaybay sa mga nagpoprotesta. Katulad ng pagsali ng grupo ng LGBTQ na ngayon ang updated na tawag ay LGBTQQ IP2SAA. Ang medyo nakakapanghinala dito ay bawal ang grupo sa Palestina. Katulad ng ibinalita sa 124 News noong taong 2022, kung saan pinahayag na mahirap lumantad sa Gaza ang mga gay at homosexuals. Dahil ayon sa ulat, pwedeng ikulong ang mga ito kung mapapatunayan may karelasyong sexual sa kauri. Pero sa Israel, ayon sa Reform Judaism, na binansagan ng Israel na gay capital ng gitnang silangan dahil maraming karapatan doon ang grupo ng LGBTQ+. Kung iisipin, dapat mas panig ang grupo sa Israel. Pero mas sinusuportahan ito ang nagbabawal sa kanila.
So we are following developments in the Middle East this morning as Israel's war cabinet considers its response to Iran's attack.
Bukod dyan, mayroon ding nakapuna sa ilang mga kasali sa protesta na ipinahayag sa NPR ngayong buwan ng Mayo 2024. Nakalahati sa mga inaresto sa Universidad ng Columbia at isang kolehiyo sa New York ay hindi mga estudyante. Kaya naman mas pinili ng mga nito na magtakip ng muka para siguro hindi sila mamukhaan ng mga kinauukulan. Mapapansin din na marami sa gamit nilang pantakip sa muka ay iisa ang disenyo. Tapos, halos may uniforme ang mga kasali at isa lamang ang kanilang sinisigaw. Mukha talagang coordinated. May kuha pa ng litrato mula sa X ng mga nakatayong tent na pare-pareho ng kulay, na para bang iisa lamang ang pinagmulan. Marami na talaga ang nagduda mula pa noong una.
Mapapansin sa mga nagpoprotesta na ang pangunahing hinaing ay tigilan ng Israel ang pag-atake sa Gaza. Pero walang protesta laban sa pagsalakay ng Hamas at pagkuha sa mga hostages. Sa madaling sabi, hindi patas ang protesta. Dahil kung talagang gusto nila ng kapayapaan at nagmamalasakit sila sa mga sibilyan, kung may protesta laban sa Israel, dapat ay meron ding protesta laban sa Hamas. Dahil dito may mga sumilip sa mga makapalestinian na tila gumugulo sa pamamalakad ng pamahalaan sa Amerika. Sinabi ng NYPD Chief of Patrol noong lang ika-5 ng Mayo ngayong 2024 na mayroong hindi pa kilalang nagra-radicalize sa mga murang isipan ng mga kabataan at estudyante. Hahanapin daw nila ito. Para mahanap, susundan daw nila ang bakas ng pera. Ano ang kinalaman nito sa China at Pilipinas? Ang pinahayag ng hepe sa New York ay may laman. Upang matunton kung sino ang nasa likod ng mga protesta, sundan raw ang bakas ng pera. Napag-alaman na ilan sa mga nag-organize ng malawakang protesta ay mga grupo sa unibersidad, katulad ng SJP o Students for Justice in Palestine at ang Jewish Voice for Peace, parehong pinaniniwalaang may malaking pondo. Kaya ang tanong ay, sino ang nagbibigay? Siyempre, marami ang umaasa na ang nagpopondo dito ay ang Hamas. Pero inimbestigahan ng Foundation for Defense of Democracies at Anti-Defamation League ang ilan sa mga sumusuporta at hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin nila kung paano direktang nagmumula sa Hamas ang pera. Sa mga ginawang pagsusuri, maraming pangalan ang lumabas na sumusuporta katulad ng Westpac Foundation. Si George Soros, isang bilyonaryo na nagpopondo sa mga pagbabago sa katayuan ng taong bayan gamit ang kanyang organisasyong Open Society University Network, ang Bill and Melinda Gates Foundation at ang mga bilyonaryong pamilya ng Rockefeller at Pritzker. Bagamat hindi matiyak kung direkta nilang sinusuportahan ang mga protesta, pero siguradong ang kanilang pera ay napupunta sa mga grupong nagpoprotesta ngayon sa mga unibersidad. May isa pang pangalan ang lumabas na sumusuporta na kailangan malaman ng mga Pilipino. Grupo na nakakabangga ngayon sa West Philippine Sea.
Mga buwan ng Marso noong isang taon 2023, humarap sa Kongreso ang CEO ng TikTok upang magpaliwanag hinggil sa maraming akusasyon laban sa app na may kinalaman sa national security. Marahil ito ang unang hakbang upang ipagbawal ito sa buong bansa. Hindi lamang Amerika ang kinababahala ng mga komunista, pati ang paggaya dito ng Europa at ng Asya. Dahil kapag natuloy ang ban, magiging mitya ito ng sunod-sunod na ban sa buong mundo. Daan-daang bilyon ang mawawala sa China. Ayon sa The Guardian, buwan ng Abril 2024, sinabi ng TikTok na lalabanan nito ang pagban ng Estados Unidos sa app. Noong buwan ding iyon, nagsimula ang pagtatayo ng mga tent ng mga nagpoprotesta. Pero mukhang nagkataon lamang na nagsabay ang pahayag ng mga Intsik at ang pagbarikada sa maraming unibersidad. Ganun pa man, nakapanghihinala. Binalita sa Newsweek na sinisisi ng mga Republicans na politiko sa Amerika ang protesta, walang iba, kung hindi sa China. Isa itong malaking bintang na dapat ay may patunay. Ayon sa ulat, sinabi ng isang congressman na ang komunista ang nagpopondo sa ilang organisasyong nag-o-organize ng protesta. Pero may pruweba ba siya? Sinabi noong isang taon sa New York Times na ang ugat ng pandaigdigang pagkalat sa propaganda ng mga Intsik ay isang tech mogul sa Amerika na nagngangalang Neville Roy Singham. Ayon sa ulat, napag-alaman na ang bilyonaryo ay taga-suporta ng komunismo. Sinabi sa CBS na isa sa mga grupong sinusuportahan ni Singham ay ang People's Forum na ang mga miyembro ay sumusuporta din sa partido ng Socialism and Liberation na mababasa sa kanilang Twitter account ay sumusuporta sa Palestina. Kung susumahin ang plano ng China upang matupad ang kanilang adhikain sa anumang bansa, pati sa Pilipinas, tila nagsisimula ito sa mga taong pinaliliguan ng pera. Tapos, sila ay mag-aabot ng donasyon sa mga grupo ng establishmento ng edukasyon, sa mga unibersidad. Bakit kamo? Dahil kadalasan dito nagsisimula ang mga protesta. Mapa sa WPS o EDCA sites, ang layunin ay guluhin ang politika ng isang bansa upang i-destabilize ang kaayusan sa pamahalaan. Kapag nga naman nagkagulo na, mas madali itong pabagsakin. Anong aral ang mapupulot dito? Wala mang direktang kinalaman ng China sa gera ng Israel at Hamas. Isa ito sa mga sumusuporta sa magulong protesta sa mga unibersidad. Marahil isang hakbang upang hindi matuloy ang pagban sa TikTok. Ang game plan ng mga Intsik na nararapat na maunawaan sa Pilipinas ay una, pamudmura ng pera ang ilan, magbigay ng donasyon sa mga institusyon, magpakalat ng Chinese exchange students, at sa huli, pondohan ng mga protesta laban sa pamahalaan upang i-destabilize ito o guluhin. Ika nga ng isang mananakop, Divide first, then conquer. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.